Kaya nga dito pa lang mga kapanyero, uh, ubos ang isang araw nyo pagka pumasok kayo sa Clark. Yan. Ayan mga kapanyero, nandito nga pala tayo sa loob ng Clark, uh, dito sa Pampanga. Bali, i-share ko lang sa inyo mga kapanyero itong Philippine Science uh, High School. Bali mga kapanyero, kung gusto nyo, may mga anak kayo, may mga apo kayo na marunong, na may potential o may mga mga, mga pangarap, uh, mag-apply kayo rito sa school na to kasi ito government to. Ito yung kaysa mag-apply kayo sa Manila, ito yung school sa Central Luzon. Libre to, uh, may allowance to, may dormitory to. Ito yung uh, paeskwelahan ng government. Kung sa Manila parang U P, Diliman, uh, pang college, dito yung mga high school, batang may potential, uh, i-apply nyo rito mga kapanyero. Sineshare ko tong school na to kasi maraming marurunong sa atin na mga kabataan pero hindi afford na makapag-tuition, ganun eh. So ito, may allowance ang government. Ito yung mga scholar ng bayan. Kaya nga pumunta ako dito para i-share ko sa inyo mga kapanyero na kung uh, may pagkakataon kayo o yung mga anak nyo, apo nyo, i-apply nyo rito. Yung isang pamangkin ko na dito siya graduate, na isa rin siya sa mga may-ari ng Dela Dingco Farm. Kaya nga ang ganda, ang gandang school to mga kapanyero. Kaya ito, ito yung isa sa mga sinadya ko dito sa loob ng Clark sa Pampanga para para nga mai, masabi ko at magkaroon kayo ng idea kung saan to. Yan, yan mga kapanyero. Kumbaga share share lang talaga kung ano yung mga pwede namin i-share sa inyo mga kapanyero. Ito yung Philippine Science High School. Ito yung scholar ng bayan na tinatawag dito sa Central Luzon. Ito yung main campus nila for Central Luzon. Yan mga kapanyero.
Meron silang mga school service dito. Tsaka yung mga dormitory nito nasa loob lang. Kaya mga kapanyero, isineshare ko to kasi maraming mga hindi rin nakakaalam ng school na to na nakita nyo man mga kapanyero, talagang conducive yung lugar na to. Ah, lahat ng mga estudyante dito, mga nag-aaral lang. So lahat ng mga facilities dito sa loob ng Clark na pwedeng gamitin ng mga estudyante rito sa pag-aaral. Kaya nga mga kapanyero, ah, ini-encourage ko kayo, yung mga anak nyo, yung mga apo nyo, ah, mag-try na mag-apply uh, dito. Kasi talagang ito yung mga, mga scholar ng bayan. Ito, ito, sinadya ko to para i-share sa inyo yung lugar na to. Napakaganda rito. Talagang wala silang ginagawa rito kundi mag-aral, mag-aral. Kasi sa college nila, diretso yung mga karamihan nasa U P Diliman. At kung saan nila gusto, syempre, ganun eh, ganun ang sistema rito. Kaya isa sa mga magagandang school dito na libre, uh, Department of Science and Technology ng government natin. Ito yun, mga kapanyero. Yan. Ayan, mga kapanyero, uh, hanap tayo ng mga iba pang lugar na pwede kong i-share na alam ko na makakatulong sa mga ibang kababayan natin dyan, mga ibang kapanyero natin dyan. Ayan mga kapanyero, nandito nga pala tayo sa Aqua Planet kasi uh, nag, ano kami, nagpa-plan kami para sa mga bata na mga kamag-anak natin na dito mag, ano, mag-party. Ito, mag-i-inquire tayo. Isa, ito yung isa sa mga magagandang pasyalan dito sa loob ng Clark. Ito yung isa sa mga dinadayo ng mga mga umuwi rito na katulad ko. Ayan. Ito, ito yung Aqua Planet. Ang ganda, ang ganda rito, ang linis. Nakita nyo naman, no? So mag-i-inquire tayo kung magkano uh, yung mga pamangkin natin, mga pinsan. Ito, dito. Dito natin dadalhin, mga kapanyero. So sayang, ang ganda, ang ganda rito. Ayan, mga kapanyero, bali nine hundred fifty ang bata rito. Ito, nakakuha tayo ng brochure. Pero pwede na to sa ano. Maganda, maganda naman yung loob. So hindi lang ako nakapag-video sa loob. So ito yung isa sa mga magagandang pasyalan dito sa loob ng Clark. Ang dami, ang dami rin tao. Anong araw ngayon? Huwebes. So okay naman siya. Kaya sa mga susunod nating video, pagka nagkaroon tayo pagkakataon, pagka natuloy tayo rito, yan, pwede tayong pumunta.
Ito mga kapanyero, ah, ito pa nga pala yung isa sa mga magagandang puntahan dito sa Clark. Ito, ito yung Clark Safari, the Adventure Park. Ayan, mga mahihilig kayo sa mga adventure ng mga animals, ito, ito yung ma-share ko sa inyo. Lahat na itong uh, vlog natin na to, lahat ng video natin na to, nasa loob lang ito ng Clark. Kaya napakarami yung mapupuntahan dito mga kapanyero. Yan. Mga share-share lang, uh, ano yung mga magagandang puntahan dito. Yan. Dito tayo mga kapanyero. Ito. Yan, mga kapanyero, ang style dito pala, uh, parang mga nakakulong lang yung mga animals, tapos maglalakad lang kayo. Parang ganun ang style dito. Uh, hindi, hindi siya yung katulad ng iba na nakasakay kayo sa loob ng uh, sasakyan tapos nakakawala lahat. Hindi, hindi ito yung ganung style. So nakapagtanong tayo, pero maganda, maganda pa rin yung loob na marami pa rin mga animals na makikita. So educational pa rin kung sino yung mga mahihilig sa animals na na gustong makakita ng talagang totoong animals, hindi lang sa mga picture, hindi lang sa mga sa mga T V, hindi lang sa computer. Ito, mga naka-live talaga rito. Mga buhay talagang animals. Yun nga lang, naka-cage sila, nakakulong sila, tapos pwede nyong uh, lapitan, lakaran, parang parang ganun lang, ganun lang yung style niya. Pero okay pa rin kung mga ano, i- i- ito pa rin yung mga isa sa mga magagandang puntahan dito sa loob ng Clark. Ang dami, ang dami. Dito lang sa buong uh, sa Clark na to, hindi nyo ba ano, hindi kaya ng isang araw na pamamasyal, hindi eh. Siguro mga, hindi ko masasabi dahil nga ang laki, ang laki ng Clark nito, ang daming pwedeng puntahan, ang daming activities na pwede. Marami, marami rin na, tapos pagkatapos dito, diretso na, pwede na kayo pumunta ng Baguio kasi ang lapit na. May isang exit lang, isang dire-diretso lang. Ilang oras lang, nasa Baguio ka na mula rito. Kaya pwedeng drop dito, tapos diretso Baguio. Ganun ang style. Pero ang ganda, ang ganda rito. Ang linis pa.
Yan, mga kapanyero, tara, hanap pa tayo, hanap pa tayo ng mga pwedeng puntahan dito sa loob ng Clark. Lipat tayo sa kabila naman. Tara. Ayan, mga kapanyero, bali nandito kami sa Duty Free Clark. Pero kung yun nga, yung mga sinasabi ko nung mga unang video natin, kung gusto niyo magpabagahe, magpa, magpakahon, magpadala ng box galing sa ibang bansa papuntang Pilipinas. Pero nandito eh, nandito na yung lahat ng mga chocolate, lahat ng mga pwedeng kainin. <clears throat> Ang dami, ang dami rito, kompleto rito. Bali duty free, Clark. Kagandahan dito, uh, hindi lang naman peso ang pinambabayad. May pwede rin ng dollar ang pambayad dito. Mga kapanyero, uh, dito lahat uh, imported product. Bali, kung kayo galing ng ibang bansa na gusto nyong uh, instead na magbig- magdala kayo galing sa mga lugar nyo at ipamimigay, parang ito, ito yung lugar na pwede kayong mamili. Kasi nga karamihan dito imported. Meron din ano, meron din ako nakikitang mga local dito pero hindi ganun karamihan. Piling-pili lang yung mga local product. Kaya nga, kung ako sa inyo mga kapanyero, maisasuggest ko, yan, ganun yung ginawa ko, mamimili na lang kami rito, tapos yun ang mga iba, ipamimigay namin. Kaysa mahirapan ako magdala, ang hirap din mag, magdala. Pero lahat ng mga nakikita ko sa sa mga tindahan na binila natin sa Edmonton, halos meron dito eh. Nandito rin eh.
Yung iba pa nga mga kapanyero, uh, tulad nito, ito hinahanap ko to sa Edmonton, wala akong makita. Ito. Ito yung mga gustong isi, uh, ito yung mga si ano, nire-request sa akin. Wala akong makita nito sa Edmonton. Ito, meron dito, meron dito sa Pilipinas. Bali ang price niya, ano price nito? Wala, wala nakalagay na price eh. Ayan no, ito. Yan. Kuha tayo ng isa mga kapanyero. Yan. Pamigay natin. Ba? Yan, ito pa mga kapanyero. Isa sa mga magagandang puntahan dito sa loob ng Clark. Dinosaur Island. Ito. Share ko lang sa inyo to. Talaga pambata ito. Ang ganda, ang ganda rito. Kaya nga lahat ng pag-adventure natin dito, ito ginagawa natin. Sineshare ko sa inyo yung mga gusto nyo mag-tour, gusto nyo mamasyal kasama mga bata. Ito, dito. Tsaka sa bandang gawi doon, to, ang dami ano to, mga mga nagpi-field trip yung mga bata rito. Ang daming mga bus dito na nagpi-field trip. Yan mga kapanyero, ang daming mga bus. Bali galing to sa mga iba't ibang lugar, mga bata, estudyante. Kasi buwan ng ano ngayon eh, mga nagpi-field trip yung mga estudyante. Ayan oh. Ang dami. Pero ang ganda naman kasi, ang ganda naman kasi ng lugar na to. Talagang sulit to sa mga pambata. Hindi natin alam kung saan saan lugar ng mga naka, mga nagpupunta rito. Ano? Kaya nga dito pa lang mga kapanyero, ah, ubos ang isang araw nyo pagka pumasok kayo sa Clark. Yan. Bali hapon na, anong oras na. Hanggang ngayon di pa rin kami nakakakita ng mga pagupitan. Tamo, haba pa rin ng buhok ko. Mamaya, ah, ang ano, ang itim ko na. Ang init pa rin mga kapanyero. Yan. Ganda, ganda ng lugar dito. Sulit, sulit ang mga pagpunta nyo. Talagang uh, pagpasok nyo talaga sa Clark, ang daming mapupuntahan. Diba? Hindi lang ano, pampamilya talaga itong lugar na to. Yung isang araw nyo rito parang kulang eh. Yan, ma mga kapanyero, uwi na tayo. Hapon na. Uh, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.